Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Korina Sanchez, proud sa mga anak nila ni Mar Roxas na sina Pepe at Pilar, dahil sa pagtulong nila sa kanya. Ito ang kauna-unahang beses na isinama ni Korina ang kambal, sa pamamahagi ng mga tsinelas sa ibang mga bata. Nakakatuwang mapanood na ipinapamulat ni Korina kay Pepe at Pilar, ang buhay ng ibang mga bata na malayo sa kinagisnan nilang pamumuhay. Itinuturo niya sa kambal ang pagiging mapagbigay, sa mga kapos-palad. Lalo namang hinahangaan si Korina sa pagiging ina nito, dahil sa murang edad pa lamang nina Pepe at Pilar, ay isinasama na niya sa mga ganitong gawain.
You keep searching for a hero. You just wanna find a friend. You just wanna make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after.